Hello, mga kaani! Another day, another cooking serye. Bread roll, maki roll, ayan ang ating gagawin ngayong araw. At ayan nga, meron tayong tender juicy hotdog, loaf bread, egg, at Lady's Choice mayonnaise. Meron din tayong Eden cheese. The first thing to do is balatan natin yung ating hotdog at i-slice natin into two, gaya ng aking ginagawa. After natin mahiwa, mga kaani, ang ating hotdog, pakukuluan natin siya, siguro mga 4 minutes. Ginagawa ko yan para maluto na yung ating hotdog. Ang next step natin, mga kaani, ay tanggalin natin yung mga edges ng ating tinapay. Pwede namang hindi tanggalin yan. Ako kasi tinanggal ko para magandang tingnan. At hindi naman nasayang yung mga gilid-gilid niyan at kinain ko din. Sinawsaw ko sa kape. After that, mga kaani, kailangan natin i-flatten yung ating tinapay. Ayan, gaya ng aking ginagawa, pina-flat ko yung ating tinapay para hindi siya masyadong makapal at manipis lang siya. Ayan. Baka naman, Eden cheese, pagalawin ang baso. At ayan nga, mga kaani, mag-slice tayo ng cheese. Tipid-tipid lang kasi mahal ang cheese dito. <laughs> At ayan nga, oh, may paarte pa si Kaani, may pabagsak pa ng cheese. Next step, mga kaani, ayan, mag-spread na tayo ng mayonnaise sa ating tinapay. At ilagay na natin yung ating hotdog at yung cheese. Dalawang piraso yung cheese na inilagay ko. Ayan. Madali lang gawin yan, mga kaani. At ayan nga, nag-beat ako ng isang egg. Ayan nga, nakikita nyo, may pa-slow-mo pa ang inyong mga kaani. Kailangan din natin ng breadcrumbs at diyan natin i-coat yung ating bread roll or maki roll. At ayan nga, mga kaani, kailangan muna natin i-dip yung ating bread roll sa ating egg na binit at i-coat natin ng breadcrumbs. Ayan. Ganyan lang ang gagawin ninyo sa mga natitira pang bread roll. At ayan nga, mga kaani, na-coat na natin ng breadcrumbs yung ating bread roll. At ire-ready naman natin ang mantika na pagpiprituhan ng ating bread roll. Ayan, mag-umpisa na tayo magprito.
Dapat mga kaani ha, mahina lang yung ating apoy para hindi masusunog yung ating bread roll. Kasi ang lulutuin na lang natin dyan is yung labas kasi yung hotdog is luto na naman. At syempre mga kaani, lagi rin natin i-check yung ating bread roll at baka masunog na yan. At mga kaani, kapag ganyan na ang kulay is luto na yan. Ayan. Masarap yan mga kaani, itry ninyo sa mga hindi pa nakakatry niyan. At ayan nga mga kaani, crispy-licious and yummy-licious. For sure, magugustuhan ito ng mga inyong anak at pwedeng pambaon or pangmerienda. Thank you for watching mga kaani. Have a nice day. Bye-bye!